Libreng beach dito. Guys, may maraming monkey oh. Maraming monkey na sa itaas. Ayan, tignan niyo. Ang gagwapo ng mga monkey na to. Oh my God. Ay, malaglag ka, monkey. Diyos ko. Daw, mahulog ka. Malaglag ka, kuya. Ano, unsa na ni mga. <laughs> Sige, salamat. Mahulog ba? Na, tagas ra ba kayo? Yan. Oops, na. Easy lang sa kanila yan. Ayan oh, bata. Ayan. Oh, di ba? Oh. Mga Tarzan yan mga yan. Oh. Tarzan. Kumapit ka, Tarzan. Ayan, Tarzan. Isa pang Tarzan. Pogi ng isang Tarzan, no. Oh, yung pogi isang Tarzan. Ay, ang isang Tarzan nandun sa taas. Oh my God. Mahulog kayo, mga pogi. Oh. Yan. Nagano sila, naghabulan. Anaming Tarzan. Nindota man dire di ay. Kay dalandong baboy. No, di amin tami makapagtagyuta oh. Sunod ani ba katong dito dapita oh.
Amira.
Oh, ambot kinsa to tapos wa ni dayon. Ako igsoon ba mo palit?
Wala na dayon.
Wala. Kay nay problema. Sus, na. Tahimik, no? Walang gaanong tao. Ayan.
Lingkod mo tayo. Picture at gagmay para na ako ipasa. Eh, kisa na. Papa nimo? Manguli na sila. So guys, ang ganda-ganda talaga ng beach ba? Ayan guys. Dito tayo punta sa kabila. So, may maganda dito ng ano, beach ba? Beach. Yan. Pero walang nakatira. Ewan, nasaan na yung kataw dyan? Nandito yung kanina, naglinis-linis pero hindi nila tinapos, oh. Sayang, walang ganong tao. Ito yung dagat sa amin, oh. O, di ba? Malapad, malapad ang karagatan dito. Malapad talaga karagatan. Pero walang ganong tao man. Walang naliligo. Sabado ngayon, wala. Ba bukas meron. O, ayan. Ayan. Ayan guys. Nice kaayo. Gwapo ni kinay manok. Ah, na siya manok ko, bantam. Ayan, bantam. Galing ah. Tapang ng tatay. Marami mga punong kahoy dito guys.
Feels so right. New friend, new driver. Ayan, expert yan sa ano, sa patay lagi.
Hangin din ngayon.
Hangin man, bay.
Yan ara. Ara ba? Eh, mo ipakuha na ng ilimnon.
Da. Guys, na kuan, libreng beach dito. Guys, may maraming monkey oh. Maraming monkey na sa itaas. Ayan, tignan niyo. Ang gagwapo ng mga monkey na to. Oh my God. Ay, malaglag ka, monkey. Diyos ko. Daw, mahulog ka. Malaglag ka, kuya. Ano, unsa na ni mga. <laughs> Sige, salamat. Mahulog ba? Na, tagas ka ba kayo? Yan. Oops, na. Easy lang sa kanila yan. Ayan oh, bata. Ayan. Oh, di ba? Oh. Mga Tarzan yan, mga yan. Oh. Tarzan. Kumapit ka, Tarzan. Ayan, Tarzan. Isa pang Tarzan. Pogi ng isang Tarzan, no. Oy, ang pogi isang Tarzan. Ay, ang isang Tarzan nandun sa taas. Oh my God. Mahulog kayo, mga pogi. Uy.
Yan. Nagano sila, naghabulan. Anamin tartan. Nindota man dire di ay. Kay danlandong baboy. No, di amin tami makapagtugyota oh. Sunod ani ba katong dito dapita oh.
La Amiro.
Oh, ambot kinsa to tapos wa ni dayon. Ako igsoon ba mo palit?
Wala na dayon.
Wala. Kay nay problema. Sus, okay.
Yawa gyud sa man paghugas tay.
Na.